Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Sana all nakaabot ng ganitong edad para maging isa tayo sa mga kwalipikadong makatanggap nitong cash incentive na ito. Saan nga ba ito? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa sunstar.com.ph. May kabuuang 88 na senior citizens mula sa mga barangay na sakop ng City Social Welfare and Development Office Field Office 3 ang nakatanggap ng kanilang cash incentives mula sa Zamboanga City Government. Ito ay habang hinahabol ng pamahalaang lungsod ang pamamahagi ng cash incentives para sa mga octogenarian at nonagenarians alinsunod sa mga pangako nitong suportahan at tulungan ang ating mga senior citizens bilang pagkilala sa kanilang kontribusyon sa pagbuo ng lungsod at bansa. Sinabi ni Executive Assistant Edna Sumergido, na namamahala sa pamamahagi ng cash incentives sa ngalan ni Mayor John Dalipe noong Huwebes, December 14, na 70 sa 88 na tumanggap ay octogenarians (80 hanggang 90 years old pataas) at ang natitira ay 18 nonagenarians (90 hanggang 99 years old). Ang payout ay ginanap sa covered court ng Santa Maria Central Elementary School noong Miyerkules, December 13. Pinadala ng CSWDO ang payout kasama ang mga paymaster mula sa City Treasurer's Office. Sinabi ni Sumergido na ang mga nakatanggap ng insentibo ay mula sa mga nayon ng bilang Santa Maria, Tumaga, Pasunacan, Dulian, Camino Nuevo, Canelar, Cabatangan, Calarian, San Roque, Malagutay at Capisan. Aniya, ang pagbibigay ng cash incentives ay alinsunod sa Ordinance No. 539 na kilala rin bilang isang giving benefits to octogenarians at nonagenarians residents sa Zamboanga City. Sa ilalim ng ordinansa, ang mga nonagenarians ay may karapatan na makatanggap ng 20,000 pesos cash incentives hanggang ang mga octogenarians naman ay tumatanggap ng 10,000 pesos para tumulong sa kanilang mga pangunahing pangangailangan na may kasamang mga gamot at pagkain. Ang pagpapatupad ng ordinansa ay nagtatampok sa pangako ng lungsod na parangalan at suportahan ang mga matatandang miyembro ng komunidad. Samantala, si Sumergido, ayon sa utos ni Dalipe, ay pinangasiwaan ang pamamahagi ng cash incentives sa pamamagitan ng house-to-house visit para sa mga senior citizens na hindi pisikal na makatutuloy sa Santa Maria Central Elementary School.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!